From this to this. Grabe, hindi man sobrang ganda, pero at least nagkabuhay na nga itong bintana namin.
Pero
Syempre, bago nga yon, hi, hello, welcome to my vlog. Oh, akala nyo wala tayong mini vlog, no?
Diyos
Diyos ko, hindi tayo para magsayang ng araw dahil totoo ang chismis. Ang baba ng kitaan, B. Pero syempre, okay nga lang yon. At lalo na nga lang sisipagan para yumaman na nga ang babae. Alam ko, kahit simple nga lang itong ginawa namin dito sa bintana, eh marami pa nga rin nabitin sa mini vlog natin kahapon.
kaya
Kaya ito na ate yung part two. Sabi ko nga sa inyo, mahilig nga akong magkutingting kaya hindi talaga papayag ang babae na hindi siya kikilos. Kahit kayang-kaya naman na to ng Papa J, nakiki-extra pa din siya. Syempre, mini vlog ko to kaya dapat ako ang bida. Pero syempre, kahit idea ko nga to, itinatanong ko pa nga rin ng Papa J sa mga bagay-bagay.
kay
Kagaya na lang nitong pagpipintura dito sa loob ng bintana. Mas maganda nga raw kasing pinturahan na din ito para nga lumutang yung kulay ng bintana. Lalo na nga ngayon na palagi na nga lang itong nakabukas. O diba, kahit hindi pa nga natatapos, eh ang laki na nga na iginanda nitong bintana.
o kahit
Kahit papano, hindi na nga siya boring o lumang tignan.
basta
Basta madiskarte ka talaga kahit anong bagay, eh kayang-kaya mo ang pagandahin.
kahit pero
Kahit nga in a low budget lang. Pero syempre, hindi naman yan pang matagalan at minamanifest ko nga na mapalitan din yan.
pero
Pero sa ngayon, okay na nga muna yan dahil maganda pa rin naman.
sa
Sabi nga nila kapag ka gumamit ka nga daw ng tape sa pagpipintura, ay kailangan mo nga rin daw kaagad na tanggalin.
kaya
Kaya ayan, pagkatapos na pagkatapos kong pinturahan ng color brown itong bintana, tinanggal ko na nga rin yung mga pinaglalagay ko na tape. At sa sobrang labo na nga ng mata, hindi ko napansin na mayroon pa nga naiiwan. Nung nagpipintura pa nga lang kami ng color brown, expected na nga namin ng Papa J na hindi nga pulido yung lining nito.
kaya
Kaya eto, for the retouch ang babae, para nga gumanda naman yung itsura. Grabe, nasubok talaga yung pagkapasmado ng kamay. O diba, ayaw pa kasi magpatulong, akala mo kaya lahat. Kaya ayan, syempre to the rescue ang Papa J bago pa nga masira itong pinaghirapan ng babae. Akala ko talaga siya na nga lahat ang gagawa niyan. Pero sabi niya nga nung okay na nga dito sa kabilang side, eh okay na nga daw yun. Diyos ko, napagod ka na nun. Pero para wala na nga bangayan, ako na nga lang din ang gumawa dito sa kabilang side. Dito na lang naman banda yung pipinturahan ko dahil ito lang naman yung parang malabo yung color white.
tap
Tapos ayan, sinecond coat ko nga lang din itong bakal ng bintana.
hin
Hindi pa man kami natatapos, eh sobrang nagandahan na nga ako dito sa ginawa namin. Kaya nga sabi ko nga sa Papa J, kapag sinipag nga ako ulit, eh yung pintuan naman yung gagawan ko ng ganito. Very basic naman na to sa akin at kayang-kaya ko na nga yung gawin mag-isa. O syempre, hindi naman pwedeng yung loob lang yung maganda, dapat yung labas din.
kaya
Kaya ayan, pininturahan ko na din ng puti ito ang bakal ng bintana dito sa labas. Nakalimutan ko nga lang ilipat yung pwesto ng camera at buti na nga lang nakita pa nga rin ako. O diba, grabe din talaga ang inimprove nitong bintana namin.
put
Buti na lang talaga mahilig nga ako manood sa ibang mommy vlogger kaya nga nakita ko tong idea na to. At syempre, buti na lang talaga gaya-gaya nga tayo dahil hindi naman gaganda tong bintana natin kung hindi tayo nang gaya.
at
Kaya sa mga gustong mag-makeover dyan pero wala nang idea kung paano, ay Diyos ko, manood na kayo ng mga mommy vlogger. Dahil hindi lang kami kasambahay, taga-renovate din ng bahay. O diba, sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para nga mapaganda yung bahay mo.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!